Pakiramdam ko biglang gumuho ang mundo ko dahil sa naririnig sa kanya ngayon. Hindi ako makapaniwalang tinitigan ito sa kanyang mga mata. Kita ko kung gaano ito kaseryoso ngayon. Pakiramdam ko hindi si Rafael ang kausap ko ngayon. Ibang-iba siya. Kasabay ba ng aksidente na nangyari sa kanya ay ang pagkawala ng pagmamahal niya sa akin? Bakit hindi ko na makita pa ang kislap ng pagmamahal nito para sa akin? Bakit parang isa na siyang estranghero ngayon? Hindi ako makapaniwalang napatitig kay Rafael. Kitang-kita ko sa kanyang mga mata kung gaano ito kaseryoso. Dahan-dahan kong nabitawan ang kanyang kamay at hindi ko na napigilan pa ang pagtulo ng luha sa aking mga mata.
Umalis ka na muna. Ayaw na muna kitang makita.
Mahina nitong wika sa akin. Ramdam ko sa boses nitong sobrang pait. Muli ko itong tinitigan mula ulo hanggang paa. Rafael, anong nangyayari? Bakit ka ganyan sa akin? Galit ka ba? Hindi mo na ba ako mahal? Naiiyak kong tanong. Wala na akong pakialam pa sa mga taong kasama namin dito sa kwarto. Hindi ito umimik bagkus ipinikit nito ang kanyang mga mata. Naramdaman ko na lang na may tumapik sa balikat ko at nang lumingon ako kaagad na sumalubong sa paningin ko ang nakangiting mukha ni Elijah.
Hayaan mo na muna siya. Baka naman epekto lang ng gamot kaya masyado pang mainit ang kanyang ulo.
Mahinang wika ni Elijah sa akin. Muli akong napatitig kay Rafael at kaagad kong napansin ang galit na titig nito na ipinupukol sa aming dalawa ni Elijah.
Hey, Uncle, relax. Kakagaling mo lang sa aksidente, mainit na kaagad ang ulo mo. Huwag kang ganyan. Magpagaling ka.
Hindi na natuloy pa ang sasabihin ni Elijah nang pagalit na sumabat si Rafael.
Shut up! Kayong dalawa. Lumabas muna kayo sa kwarto ko at ayoko muna kayong makita.
Galit na sagot nito.
Kidding? Gusto mo nang baliwalain ngayon si Veronica? Na aksidente ka lang, nagbago ka agad ang pananaw mo sa buhay?
Sagot ni Elijah. Bakas na sa boses nitong pinipigil na inis. Kaagad ko namang naramdaman ang paglapit ni Tita Marian sa amin. Napansin marahil nito na hindi maayos ang mood ng kanyang anak. Rafael, anak, hindi sila kaaway. Ano ka ba? Kanina hindi rin maayos ang pakikitungo mo sa mga kaibigan mo. Ano bang nangyari sa'yo, anak? May masakit ka bang nararamdaman sa katawan mo? Gusto mo bang ipatawag ko ang doktor mo? Mahinahong wika ni Tita Marian. Hindi ito sumagot. Muli itong pumikit kaya naman napailing na lang si Tita habang nakatitig sa anak.
Hayaan mo na muna, iha. Pagpasensyahan mo muna si Rafael, ha? Baka naman stress lang siya dahil sa nangyayari sa kanya. Pero huwag ka nang mag-alala. Sinigurado na ng doktor na maayos na ang kanyang kalagayan. Wika ni Tita Marian. Hinawakan ako nito sa kamay habang hindi ko pa rin inaalis ang pagkakatitig ko kay Rafael. Baka nga siguro, baka epekto lang ng gamot at sakit ng katawan na kanyang natamo, kaya siya nagkakaganyan. Sa ngayon, kailangan ko siyang intindihin. Hindi ako dapat magtampo dahil alam ko kung gaano kahirap ang kanyang pinagdaanan. Iginiya ako ni Tita papuntang sopa. Naupo ako sa tabi ni Charlotte. Samantalang naupo naman si Tita sa tabi ni Tito Gio. Ilang saglit din na katahimikan ang namayani sa amin bago nagsalita si Ate Miracle. Sinabi nga pala ng doktor na masyadong naapektuhan ang kaliwang binti ni Rafael. Maayos naman na naisagawa ang operasyon pero kailangan pa rin ng masusing monitoring para bumalik sa dati ang lahat, lalo ang kanyang paglakad. Wika nito. Ano po ang ibig niyong sabihin? Sagot ko. Mga ilang buwan ang bibilangin bago siya muling makalakad ng maayos. Malaki ang pinsala na nakuha niya sa aksidente at kapag hindi siya cooperative may tendency na tuluyan niya nang hindi magagamit ang kaliwa niyang binti. Sagot nito. Para naman akong nawalan ng lakas dahil sa sinabi nito. Awang-awa akong muling napatitig kay Rafael. Alam niya po ba ang tungkol dito? Tanong ko, sabay-sabay silang tumango.
Hindi pwedeng isekreto kay Rafael ang tungkol sa mga ganitong bagay. Siya mismo ang nagtanong kanina sa doktor niya dahil hindi niya daw maramdaman ang binti niya. Kaya sa ngayon, kailangan natin siyang tulungan para makarecover kaagad.
Sagot naman ni Tito Gio.
I think ako na munang hahalili sa kanya, Dad, sa opisina habang nagpapagaling siya. Wala namang problema yon dahil nandyan naman si Carmela na hahalili para asikasuhin ang negosyo namin.
Sagot naman ni Kuya Christian. Marami pa silang napag-usapan pero hindi ko na masyadong inintindi. Lumilipad ang utak ko tungkol sa kondisyon ngayon ni Rafael. Gusto ko siyang lapitan ulit at damayan sa kung ano man ang nararamdaman niya ngayon. Kaya lang baka magalit siya ulit. Napukaw lang ako sa malalim na pag-iisip nang maramdaman ko na isa-isa na nagpaalam ang kambal. Uuwi daw muna sila para makapagpahinga. Na kaagad namang sinang-ayunan nila tita at tito. Nagpaiwan naman sila Elijah at Charlotte na siyang ipinagpasalamat ko. Kahit papaano may makakausap ako lalo na ngayong ayaw akong pansinin ni Rafael. Muling namayani ang katahimikan sa aming lima. Ilang beses akong napatingin sa nakahigang si Rafael at kaagad kong napansin na mukhang nakatulog na ito. Ilang minuto din na katahimikan ang namayani sa aming lahat bago muling nagsalita si Tita Marian.
Siya nga pala, balak namin na umuwi muna ng mansyon para makapagpahinga. Gusto niyo bang sumama na lang muna sa amin? Wika nito, kaagad akong umiling. Tita, magpapaiwan po ako. Gusto ko pong bantayan si Rafael. Kaagad kong sagot. Saglit itong natigilan at napasulyap sa asawa bago tumango.
Nagpaalam din po ako kay Daddy kanina. Willing din po akong samahan si Veronica na bantayan si Uncle. Sige na po, Grandpa, Grandma. Tatawagan ko na po ang driver para makauwi na kayo ng mansyon at makapagpahinga.
Sagot ni Elijah. Kaagad naman silang tumango. Nilapitan muna ni Tita Marian si Rafael na noon ay tulog na at hinalikan sa noo. Nagbilin pa ito sa amin ni Charlotte na kapag may kailangan daw kami, tawagan daw kaagad sila. Kaagad naman kaming sumang-ayon. Inihatid muna ni Elijah sila tita at tito palabas, kaya naiwan kaming dalawa ni Charlotte. Kaagad ko itong kinausap. Hindi ka ba hahanapin ng mommy at daddy mo sa bahay niyo? Dapat pala sumabay ka na din sa kanila kanina. Ayos lang naman ako eh. Kaya kong bantayan si Rafael kahit mag-isa lang ako dito. Wika ko dito, nakangiti itong umiling. Ano ka ba? Ayos lang. Gusto ko din bantayan si Uncle. Isa pa, ang hirap kayang walang nakakausap. Hindi mo naman pwedeng kausapin si Uncle ngayon dahil nagpapahinga pa. Mabuti nga at sasamahan tayo ni Kuya Elijah ngayong gabi eh. At least hindi ka masyadong maboboard. Sagot nito, hindi na ako umimik pa. Tumayo ako at nagpasyang muling lapitan si Rafael sa kanyang higaan. Tinitigan ko ito sa kanyang mukha. May benda pa rin ito sa kanyang ulo. Pero sinabi na ni Ate Miracle na ang binti lang naman nito ang may matinding pinsala. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng matinding lungkot. Lalo na nang maalala kong mga pinagsasabi nito sa akin kanina. Sana nga epekto lang yun ng mga gamot sa katawan niya. Hindi ko talaga alam ang gagawin kapag ipinagtabuyan niya ulit ako. Handa ko siyang pagsilbihan sa abot ng aking makakaya dahil alam kong mas kailangan nitong presensya ko ngayon. Nika, labas lang ako ha. Bili lang ako ng snacks natin para mamaya. Saglit akong napalingon kay Charlotte na magpaalam ito sa akin. Sige, pero mag-ingat ka ha. Balik ka kaagad. Hindi kita pwedeng samahan dahil walang magbabantay kay Rafael. Sagot ko. Ayos lang, dito ka na lang. Baka makasalubong ko sa labas si Kuya Elijah. Sa kanya na lang ako magpapasama. Sagot nito. Kaagad naman akong tumango kaya nagmadali na itong lumabas ng kwarto. Naiwan naman akong pinagsawa ang mga mata ko sa mukha ni Rafael. Hindi na ako nakatiis pa. Unti-unting umangat ang palad ko at akmang hahaplusin ko ang kanyang mukha nang muli itong dumilat. Matiim akong tinitigan sa mga mata.
Bakit nandito ka pa? Hindi ba't sinabi ko sa'yo kanina na umalis ka na? Ayaw kitang makita hanggat nandito ako sa ganitong kondisyon.
Mariin na wika nito sa akin. Ramdam ko kung gaano ito kaseryoso. Parang may libo-libong karayom ang biglang tumusok sa puso ko dahil sa sinabi nito. Bakit ganyan ka ngayon sa akin? Gusto lang naman kitang pagsilbihan eh. Mahal kita at nasasaktan din ako sa kalagayan mo ngayon. Sagot ko kasabay ng pagtulo ng luha sa aking mga mata. Matiim ako nitong tinitigan. Napansin kong ilang butil ng luha na biglang tumulo sa gilid ng mga mata nito. Hindi ko na napigilan pa ang sarili ko. Tuluyan ko nang hinaplos ang kanyang pisngi gamit ang aking palad.
Sunshine.
Bulong na wika nito. Hindi ko na napigilan pa ang sarili ko. Ayoko mang umiyak sa harap niya ngayon pero masyado yata akong emosyonal ngayon. Hindi ko na napigilan pa ang tuloy-tuloy na pagtulo ng luha sa aking mga mata at ang mahina akong paghikbi.
Natatakot ako. Paano kung habang buhay na akong maging pabigat sa'yo? Ayokong mangyari yun, Veronica. Hindi ko kayang nakikita kang nahihirapan.
Sagot nito. Ramdam ko ang pait sa boses nito habang sinasabi ang katagang yon.
Nakausap ko na kanina ang doktor. May tendency na habang buhay kong hindi na magagamit ang kaliwa kong binti. Ayaw kitang ikulong sa pagiging inutil ko. Kaya habang maaga pa, iwan mo na ako.
Sagot nito. Kaagad akong umiling. Hindi, ayaw ko. Dito lang ako sa tabi mo. Nakalimutan mo na ba? Nangako ka sa akin, di ba? Nangako ka sa akin na habang buhay mo akong aalagaan. Gagaling ka pa. Tutulungan kita. Nasa tabi mo lang ako palagi. Hinding-hindi kita iiwan. Umiiyak kong wika. Sa sandaling ito, gustong-gusto ko na itong yakapin. Wala akong pakialam kung magalit man siya sa akin. Ang importante ngayon, maramdaman niya ang presensya ko. Maramdaman niya kung gaano ko siya kamahal. Rafael, nakalimutan mo na ba ang lahat ng pangako mo sa akin? Bakit ka ba ganyan? Bakit mo ako sinasaktan ngayon? Alam mo bang takot na takot ako nang malaman ko na naaksidente ka? Ayokong mawala ka sa akin. Hindi ko kaya. Umiiyak kong wika. Wala na akong pakialam pa kung ano man ang iisipin nito. Kung ayaw niya na sa akin, ang importante na sabi ko sa kanya kung anong laman ng puso ko. Hindi nakaligtas sa mga mata ko ang lungkot na biglang gumuhit sa mukha nito. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Kaagad akong napasubsob sa kanyang dibdib. Mukhang yun lang naman ang walang sugat eh. Kaya hindi naman siguro siya masasaktan. Isa pa, hindi naman ako magpapabigat. Wala na akong pakialam pa. Ibinuhos ko ang bigat na nararamdaman ng puso ko sa pamamagitan ng pag-iyak. Bahala na. Basta gusto kong umiyak ng umiyak ngayon. Ang sakit kaya habang pinagtatabuyan ka ng lalaking mahal mo.
Wala naman akong ibang hangad kundi alagaan siya ngayon eh. Wala akong ibang gusto kundi ang makasama siya. Kahit na palayasin niya ako, hindi ko siya susundin. Bahala siya. Hindi naman siya makatayo para kaladkarin niya ako palabas ng kwartong ito. Isa pa kakampi ko ang kanyang pamilya. Ilang saglit lang unti-unti kong naramdaman ang kamay nito na humahaplos sa buhok ko. Hindi ko maiwasan na mapapikit habang dinadama iyon. Hindi ko din mapigilan ang lalong pagtulo ng luha sa aking mga mata. Huwag ka nang magalit sa akin. Please. Hayaan mong pagsilbihan kita. Hayaan mong ako mismo ang personal na mag-alaga sa'yo. Wika ko habang patuloy sa pag-iyak. Grabe naman kasi itong luha ko. Walang tigil sa pag-agos. Narinig ko pang marahan itong pagbuntong hininga bago sumagot.
Shh! Tahan na. Sorry na. Pagpasensyahan mo na ako.
Malambing nitong wika. Natigilan naman ako.
Tama na ang iyak. Papangit ka na niyan eh. Sabi ni Mami, kahapon ka pa daw umiiyak. Magdamag mo din daw akong binantayan. Baka mapaano ka na niyan eh.
Muling wika nito. Sapat lang ang lakas ng boses nito para marinig ko lahat ng sinasabi niya ngayon. Mukhang hindi na ito galit kaya agad akong napaangat ng ulo at tinitigan ito sa mukha. Hindi ka nagalit sa akin? Hindi mo na ako itataboy? Sagot ko sabay punas ng luha sa aking mga mata. Gusto kong matitigan ng maayos ang mukha nito. Dahan-dahan itong tumango.
Sorry. Sorry na, Sunshine. Hindi na mauulit. Hindi na kita susungitan. Hindi na. Dito ka lang sa tabi ko. Tulungan mo ako hanggang sa gumaling ako.
Sagot nito. Imbis na tumigil ng luha ko sa pagtulo dahil sa sinabi nito ngayon lang, lalo naman akong napaiyak. Bakit ba napaka-emosyonal ko? Nakakainis na ang luhang ito eh. Ayos na nga eh, pero tulo pa rin ang tulo. Iniangat pa nito ang kanyang isang kamay at dahan-dahan na dumampi sa pisngi ko, sabay punas ng aking luha.
Tama na yan. Nananalamin ka pa ba? Hindi mo ba napapansin yung mga mata mo? Pulang-pula na oh.
Malambing nitong wika. Eh kasi naman ikaw eh. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit mo ako sinusungitan? Sagot ko. Malamlam ako nitong tinitigan habang may pilit ng ngiti na nakaguhit sa labi nito bago sumagot.
Bakit nga ba? Dahil duwag ako. Natatakot ako na baka iwan mo ako ngayong nasa ganito akong kondisyon.
Malungkot nitong sagot. Hindi naman ako makapaniwalang napatitig sa kanya.
Hindi ako ganoong tao, Rafael. Hindi ako ganun kababaw. Ang sama ng ugali mo para pag-isipan ako ng ganyan. Sagot ko at ako na mismong nagpunas ng sarili kong luha. Suminok-sinok pa ako dahil sa tagal ko sigurong pag-iyak.
I know, and I am sorry. Huwag ka nang umiyak, okay? Lalo akong nagigilty eh. Pinaiyak na naman kita. Mahal kita. Mahal na mahal kita. At hindi ko maiwasan na makaramdam ng takot na baka iiwan mo na ako dahil sa kondisyon ko ngayon.
Sagot nito. Mahal na mahal din naman kita eh. Kita mo nga kahit itinataboy mo ko kanina, hindi kita sinunod dahil ayaw kong umalis sa tabi mo. Gusto ko dito lang ako. Sagot ko, kaagad naman itong tumango.
Yes, dito ka lang sa tabi ko. Promise, gagawin ko ang lahat para gumaling ka agad. Hindi ang lintik na aksidenteng yun ang dahilan para hindi magiging maayos ang pagsasama nating dalawa.
Sagot nito, kaagad akong tumango. Aalalayan kita. Simula ngayon ako ang bahala sa'yo. Magpagaling ka kaagad. Ayokong nakikita kita sa ganyang kondisyon eh. Sumasakit ang kalooban ko. Miss na miss ko na nga ang paglalambing mo sa akin eh. Sagot ko na may kalakip ng lambing sa boses ko. Napangiti ito bago dahan-dahan na tumango.
Kiss mo kasi ako para naman gumaling ka agad ako. Kanina ka pa nakaupo dyan pero hindi mo pa ako kinikiss.
Malambing nitong sagot sa akin. Hindi ko naman maiwasan na matawa habang abala ko sa pagpupunas ng aking luha sa mga mata. Hindi ko tuloy maiwasan na makaramdam ng kilig. Heto na nga at nakahiga pa siya dito sa kama. Kiss kaagad ang naiisip. Kaagad akong dumukwang para pagbigyan ito. Baka magtantrums na naman eh. Alam kong sa kondisyon niya ngayon kailangan ko talagang habaan ang aking pasensya. Alam kong magiging mainitin ang ulo nito dahil siguro sa sakit na nararamdaman ng katawan. Kaagad kong sinunod ang gusto nito. Ako na mismo ang humalik sa kanyang labi, na kaagad naman itong tinugon. Matagal din na magkalapat ang labi namin at mukhang walang balak itong tumigil. Ako na mismo ang kumalas mula sa kanya at baka kung ano pang mangyari. Ayokong madagdagan ng sakit na nararamdaman nito sa katawan ngayon. Makakapaghintay naman ako kung kailan ulit pwede.
Bakit ka lumayo? Gusto ko pa ng kiss.
Nagmamaktol na reklamo nito. Ngumuso pa ito na parang isang bata, kaya natawa ako. Grabe din pala maglambing tong mahal ko. Kung makapag-alboroto, akala mo isang paslit na hindi na ibigay ang gustong candy. Tama na. Tsaka na lang ulit kapag maayos ng kalagayan mo.
Magpalakas ka muna para magawa mo ulit lahat ng gusto mo. Nakangiti kong sagot.
Pero may nagre-react na sa akin. Paano ba yan? Nagagalit siya dahil nabitin daw.
Sagot nito, kaagad na nanlaki ang aking mga mata nang ma-realize ko kung anong ibig nitong sabihin. Naramdaman ko din ang pag-iinit ng pisngi ko bago ko narinig ang mahinang pagtawa ni Rafael.
At least sure ako na hindi naapektuhan ang alaga ko dahil sa aksidente.
Natatawa pa nitong wika. Hindi ko naman maiwasan na mapabungis-ngis ng tawa dahil sa sinabi nito. Sira ka talaga. Nakahiga ka na nga dyan kung saan pa nakarating yung wild mong imagination. Natural, hindi talaga maapektuhan yan dahil nakatago palagi eh. Sagot ko. Lalo naman itong napangiti na siyang lalong ikinatuwa ng kalooban ko. Kung kanina halos ipagtabuyan ako nito, iba na ngayon. Muli kong hinawakan ang kamay nito at masuyong tinitigan sa kanyang muka. Ang gwapo pa rin naman niya eh. Kahit nasangkot na nga sa aksidente at may ilang galos sa muka at mga benda sa katawan, pero hindi pa rin nababawasan kung gaano ito kagandang lalaki. Kaya naman gagawin ko ang lahat para makarecover kaagad ito. Ayokong nakikita ko siyang malungkot dahil sa kondisyon niya ngayon. Simula ngayong araw gusto kong sa akin siya kumuha ng lakas. Akmang magsasalita pa sana si Rafael nang biglang bumukas ang pintuan ng kwarto. Kaagad naman akong napalingon sa pintuan para makita kung sino ang dumating. Iniluwa naman kaagad sila Charlotte at Elijah na may bitbit na mga pagkain. Sabay-sabay pa silang tumitig sa gawin ni Rafael at sabay pang napangiti. Ipinatong nilang dala-dala sa isang maliit na lamesa at kaagad na naglakad palapit sa amin si Elijah. Samantalang si Charlotte naman naupo sa sofa habang hawak ang cellphone.